I start po ako ng April po, uh, me and my wife. Uh, nag-invest po kami ng uh, first is one hundred thousand pesos. Sa pangako po na uh, magkakaroon ito ng interest for twenty-eight percent.
Okey.
So, uh, kaya po ako naengganyo kasi uh, kabarangay lang po namin siya.
Mhm.
Then, yung business niya po doon is sikat po. Meron po siyang mga paliga na may mga players po siya.
Mhm.
Then, libre po lahat. Like, may mga outing sila, mga ganun po. So, uh, may mga lives po ito si Maisel, no? Kate De Los Santos.
Mhm. Mhm.
Um, nagla-live selling siya. Tapos, way back twenty twenty-two, parang nakita ko nag okay yung business nila. May mga pa-sale sila. Tapos, doon na nag-start, nag-offer siya ng investment. So, uh, first, nag-invest ako ng one hundred thousand for twenty-eight percent interest.
Mhm.
Then, uh, and the, and twenty-eight percent in three months, in three months contract po yun, lock in po.
Twenty-eight percent.
Okey.
So, then, uh, after nun, uh, nakakuha ako ng another uh, sahod ko, commission as a real estate agent.
Mhm.
So, nag-invest, uh, nag-invest ulit ako ng another uh, one hundred thousand uh, sa name niya naman po, sa kanya naman po yun.
Nag-invest ka ulit? Hmm. Which is your wife?
Ay, yes po. So, naengganyo po ako kasi sabi niya, sir, uh, thirty percent naman po ito ngayon, yung marireceive nyo.
Okey. Mhm. Mhm.
So, lock in na din po, three months. So, nag-invest po ako.
Mhm.
And then, uh, as times goes by, magpa five months na siguro, parang kinukutuban ako kasi um, <laughs> di nagre-reply sa mga messages namin.
Mhm, pero yung una niyong nabanggit niyo kanina nung mga unang buwan nakakakuha kayo?
Actually po, wala po. Naka, ano po kami, naka-lock in po ng three months.
Yes.
Supposed to be, uh, end na po ng contract namin ng July twenty-three.
Mhm.
So, ang payout po is September thirty. <clears throat> Ngayon September lang.
Mhm.
So, yung payout po <laughs> kasi hindi ko nakita yon. Kasi kung nakita ko yon, kasi ang advice, ang sabi niya sa akin, sir, three months lock in lang, mapapayout mo na kagad.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sabi ko, wow, sige, okay. Sabi ko ganun.
Mhm.
Then, uh, upon signing the contract, nakita ko wala yung September thirty.
Mhm.
So, pagtingin ko sa dulo ng contract, mali pangalan ko.
Mhm.
Mali yung pangalan ko. Sabi ko, uh, ma'am, mali po yung name ko, baka pwedeng pakiprint ulit.
Mhm.
So, after ko ma-read yung contract, is hindi ko na binasa ulit. So, I assume na yun pa rin yung contract.
Mhm.
Pero, anong na-end ng contract ko ngayong nung July twenty-four, twenty-three, mami, tama.
Okey. Mhm.
Ayun. Tsaka ko na nakita yung September.
Na may September.
Oh, sabi ko, bakit ganun? Akala ko ba lock in three months, payout ka agad.
Mhm.
So, parang sinabayan ko na lang siya as assume na sinasabayan ko na lang siya para ibigay niya na lang yung pera ko para hindi na lang din ako mag ano.
Okey. Tapos nung nung nag-September na sir, so September na ngayon, ano po ang nabanggit niya sa inyo? Ano ang nasabi niya?
Um, sa, sa nag, um, September, September twenty-three, nag-update ako sa kanya. Sabi ko, ma'am, saan tayo pwede magkita?
Mhm.
Sabi niya, ah, sir, dito na lang sa um, S M Manila, since taga Adamson University siya. Ah, nag-aaral, student po, yes ma'am.
So ito ay estudyante? Okey.
Ah, chemical and, ah, chemical engineer sa Adamson.
Engineering.
Sabi niya, sir, um, sa Adamson, ah, sa S M Manila na tayo magkita.
Mhm.
Sabi niya gano'n.
Mhm.
Sabi ko, sige po. Ah, walang problema, taga Makati lang din naman ako, sabi ko sa kanya.
Mhm.
So sabi ko, nung September thirty na, nag-update na ako sa kanya.
Mhm.
Sabi niya, sir, um, um, nagka-problema po ako. Sabi niya gano'n, okay lang po ba ano, after the bazaar, maibigay yung yung investment ninyo.
Mhm. Mhm. Mm-hmm.
Sabi ko, ma'am, hindi ma'am, kasi first of all, yung contract niyo sa akin is lock in three, three months lang.
Mm-hmm.
Sumunod, merong another two months na payout. So maling-mali po talaga yun.
Mm-hmm.
Tapos nga, ningi kang palugit sa akin. Kung ano po yung nasa contract, yun po yung susundin natin.
Mm-hmm.
Hanggang di na po ako nire-replyan.
Hanggang ngayon, sir.
Hanggang ngayon po. Kung kailan po kami nag-post last, nag-post po ako about sa kanya kasi uh, na-reach out ko na rin po yung mga iba't ibang na naloko niya uh, sa sa pamamagitan po ng isang page ko, tsaka sa Facebook, sa Facebook, personal Facebook ko rin po.
Mm-hmm.
So yun po.
So, pinost niyo siya, sir, sa Facebook, okay?
Yes po, pinost ko po siya. Sa pag-post ko po, ang dami po palang <laughs> nag, mga naloko niya din. Mostly po mga students and mga um, mga professionals din, mga teachers.
Mm-hmm.
So ang malala pa po dito kasi may isa pong O F W na nag-invest ng one million.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yung pera po nang galing doon is galing po sa mga katrabaho niya. Ngayon na muntik na masira yung, yes po, muntik na masira yung family nila sa dahil po sa investment na to.
Nilikom niya, kumbaga, okay?
Tapos yung iba po ma'am, panggawa ng bahay, pang tuition ng mga ng mga sa schools nila.
Sir Meliton, clarification lang. Kasi nabanggit nyo, estudyante itong si Maisel.
Maisel Kate.
Maisel Kate De Los Santos.
Oh, isa siyang estudyante at uh, siya ay, kumbaga, wala pa namang trabaho, di ba?
Yes po.
Pero meron kayo nabanggit na business niya. Ano ba tong business na to? Bakit kayo nagtiwala sa kanya?
Um, uh, let's say this is a ukay-ukay po <clears throat> na business, uh, clothing.
Okay.
So, ang pinapalabas niya po, meron po siyang tatlong branch ng kanyang ukayan na stable daw yung business.
Mm-hmm.
Actually, kaka-open niya lang po ng Bulacan na na-open yung Bulacan branch niya, which is yung sa Pulilan.
Mm-hmm. May na-open daw siya. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ngayon po, kaya rin po kami nagtiwala kasi um, nakita po namin, nandyan yung business.
Mm-hmm.
Tapos nakita namin yung social media, malakas yung, yung parang influence niya. So, yun po, uh, isa rin po sa nagpa-invest sa akin is uh, taga sa amin lang din po.
Mm-hmm.
Kilala ko din po.
Kumbaga, kilala mo pamilya, alam mo kung saan mo hahanapin.
Oh, yes, yes po.
Okay.
Alam ko lang po yung bahay nila pero yung family nila, wala po akong any background.
Wala kang any background.
Wala po, wala po.
Pero, sir, nung mga panahon na doon sa three months na yon, sabi niyo nagduda na kayo. Bakit hindi pa kayo nagtanong nung before pa mag-end yung contract?
Um, ma'am, ganito po kasi, um, tinanong ko na po siya, kaso hindi po talaga <laughs> nagre-reply.
Mm. Mm. So, simula nung nagbigay kayo ng pera, wala talaga.
Wala po, ma'am. Ang matindi po nito, ma'am, nagbago po siya ng Facebook.
Mm. Mm-hmm.
Ang ginagamit niya po nung una sa amin, na kausap niya kami is, ito po,
Mm-hmm.
Ayan, Maisel.
uh, Maisel Kate de los Santos.
Mm-hmm.
Tapos, um, one day, na, na ano po ito, na parang na-block po. Lahat po ng message namin dito, deleted.
Mm-hmm. Mm-hmm. Tapos gumawa na siya ng iba.
Parang planado, ma'am, para walang ebidensya na pati mga files, pinend niya mga contract.
Okay. Pero may mga screenshots kayo, sir.
Meron po, may screenshots po kami.
Okay, yun. Kasi mahirap na na wala kayong kahit anong ebidensya talaga bukod dito sa kontrata.
Apo, apo. Tapos ito po yung pangalawang account niya na ginawa, which is my my D S, yung dami account niya. Dito po siya nagsasend ng mga message po sa amin. Yung iba po dito block na rin.
Mm-hmm.
Tapos uh, nitong mga past few months lang, may mga sinendan siyang two K kuno para Ah,
Mm-hmm.
Para masabing nagre-refund.
sabihin, <laughs> oh,
Nagre-ref.
Kuno. Pero imagine ang win- ano ang pinasok fifty to one million tapos
nagre-refund daw siya kuno.
Mm-hmm.
ire-refund sa two K.
Sir Rafael, magkano ang uh, ininvest niyo naman dito?
Um, bali sa akin po, nung una, ininvest ko sa kanya is fifty-seven.
Mm-hmm.
Last year, ano, twenty twenty-two, bali month of May.
Mm-hmm. At may nakuha kayo doon?
Then yung, doon po sa unang ininvest ko po sa kanya, lock in three months, naka-payout naman po, then nabalik yung capital.
Meron.
Pero yung pinasok ko po ng same month din na second investment, which is yung fifty K naman po, ang nakuha ko lang po sa kanyang ano, payout is up to December last year.
Mm-hmm.
Then simula January up to present hanggang sa month end yung contract nitong May po, wala na po siyang binibigay. Then puro siya promise na um, second week of August, kukumpletuhin ko na.
Mm-hmm.
Meron pa kami actually, may picture ako dito na nag-video call kami na nangako siya sa akin na second week of August hanggang sa dumating yung date, hindi niya tinupad, hindi makausap.
Mm-hmm.
Hanggang sa minove niya ng ano, promise next week, hanggang sa end of September, tatapusin na namin to.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh, October na, wala pa rin po.
Puro paasa pangako lang, ma'am.
Oo, kasi uh,
Puro pangako.
Mm.
kumbaga pinatikim ka nung mga
<clears throat>
Opo.
unang buwan mo, 'di ba?
Mm.
Nabigyan ka ng unang mong investment, pangalawang investment wala na. So sa iyo ngayon, sir, ang uh, hindi niya na ibabalik ay fifty thousand plus kung ano yung uh, napag-usapan niyo na interest.
Opo. Opo.
Uh, sa iba pong mga kasama, magkano po ang na-invest ninyo? Para alam natin kung gaano kalaki ba itong uh, amount na pinag-uusapan natin.
Sa akin po, ma'am, is twenty K po.
twenty thousand sa'yo.
Opo. Bal bali po, ang akin po kasi is one year contract.
Wala ding naibigay kahit ano.
Tas ano po, um, every month po may makukuha akong ten percent na interest.
So, iba-iba ang interest, iba-iba din yung payout.
Opo. Opo.
Okay, sige po.
Bali po, nakapag-payout naman po sa ako sa kanya pero hanggang February lang po. Ang aking ko- ang contract ko po is June June twenty twenty-two, tas ang tapos po is June twenty twenty-three.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nakapag-payout lang po ako sa kanya hanggang February lang po.
Hanggang February. Tapos wala na po kayong ibang na-receive.
Opo. Opo, wala na po.
Okay. Si sir po, magkasama kayo. Sir, kayo po.
Sa akin naman one hundred K tapos wala siyang nabalik sa akin.
Kahit ano. One year din sa inyo, sir, o three months?
Wala din. Ano lang, three months lang.
Three months lang, parang kay na Sir Meliton. Kayo po, sir. Para tong yung isang case ni Sir Rafi, ano?
Sa akin po, yung una po, twenty thousand po yung inano po namin. Tapos nakakuha naman po kami doon ng, nakuha po namin yung, yung interest po na ten, na ten thousand.
Mm-hmm.
Tapos po yung twenty, dinagdagan po namin ng eighty, eighty thousand para maging one hundred po.
Mm-hmm.
Tapos po, yun po, hindi na po na ano po yun sa amin, naibigay yung interest. Tapos po yung kapit-, yung capital po namin na one hundred thousand.
So, one hundred thousand din sa'yo, sir. So, may mga nasa five hundred na tayo ngayon. Sir, yung inyo po, magkano ang inyong ininvest?
Ang total ko po na invest is one hundred K, one hundred ten thousand.
Tapos after after one month, binigyan niya po ako ng five K.
one hundred ten thousand.
Tapos after more than one year, wala na po.
Wala na. One year din sa'yo, sir, or three months? One year.
Uh, may three months, may one year.
Three months, may, ah, dalawa ang investment mo.
Opo, iba't iba po.
one hundred tsaka ten thousand. Tama?
Ah, yung contract po, meron pong three months, tapos meron pong one year.
So, dalawa ang kontrata mo. Okay. Kayo po, sir, ano po yung sa inyo?
Ah, yung sa akin po is three hundred sixty-five thousand.
Nako, ang laki nung sa'yo, sir.
Then, yung last na, yung dapat na payout nun is December twenty twenty-two.
Okay, kayo ba tong nandito sa kontrata?
Yes, ako po.
Okay. Oo.
Yung, yung notarized na contract niya.
Yes, yes.
Yes. Then, hanggang ngayon, walang paramdam. And then, yung sa main page niya sa Daily Trend, nakablock ako.
Mm-hmm. So, hindi nyo talaga siya kumbaga matawagan at ma-message dahil naka-block sila.
Yes, opo. Then, ang nakakasama po ng loob dito is, yung sa iba, nagsisend siya ng two K and nakakapag-reply.
Sa'yo wala.
Sa akin, as in wala.
At yung three hundred sixty-five thousand na yun, sir, ano yun? Uh, ipon mo ba yan? Or
Ah, actually, ipon and then sa business ko rin eh.
may business ka din? Kumbaga pinapaikot mo din yung pera mo supposedly.
Yes. Opo.
Anong pangakong interest niya sa'yo?
Ah, nandiyan po sa contract is thirty-eight percent.
Oh, mas malaki to kasi yung isa kanina nasa ten percent lang, yung iba twenty percent.
Yes.
Kayo po, sir?
Ay, sorry.
Ah, share kayo. Okay. So, magkano po ang in-invest nyo?
Nag-invest po ako ng one hundred thousand, February three po. Tapos ang pinaka-due date po niya is March three. Ngayon po ma'am, paurong po ng paurong. Pero nitong last week, last last week po, nasendan niya ako ng two thousand lang po.
Mm-hmm. Tuta- iyon yung sinasabi nyo kanina na ang laki na in-invest mo, pero ang balik lang sa'yo, two thousand pesos.
Opo. Opo.
Oo.
Opo.
Pero sa lahat sa inyo, meron na po bang nag-file ng kaso, may nagreklamo sa barangay? Lalo na kayo, sir, at uh, kabarangay nyo or nandun lang sa area nyo si ma'am?
Ah, um, actually ma'am, ah, last week pumunta kami sa cybercrime dito sa Canlubang po.
Mm-hmm. Sa Quezon City po.
Canlubang po, Vicente Lim.
Ah, sa, okay, Canlubang na.
Ah, kasama ko po yung isang professor na te- teacher po sa Biñan, which is si Sir Jomar.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Um, pagpunta po namin doon is uh, I entertain lang po si Sir Jomar, which is um, hindi niya po na na tran- nakatransact in person si si Maisel.
Mm-hmm.
Yun po is papasok daw po yun sa cybercrime kasi through bank, bank transfer na po.
Mm-hmm.
Kami naman, kami na naman daw po na na-meet si Maisel, doon po kami sa sa City Hall po namin.
Mm-hmm. Sa, yes, oo.
Opo. Um, that time kasi ma'am, ah, busy po ako sa mga clients ko sa Makati. So hindi na rin po ako mag, nakapag-file pero uh, pla- planning na rin po after po nito.
Mm-hmm. Pero sa barangay, sir, hindi, hindi rin po kayo umano.
Um, sa, sa barangay ma'am, hindi na rin po kasi as per source ma'am, mar- suking-suki na po ng barangay.
Opo.
Hindi na, <laughs> hindi hindi na po hindi na po hindi po sumisipot po talaga ma'am.
Si Sir Andy Alavario po ay galing pa po ng New Zealand. Siya ba, sir, yung nag-invest ng
one million.
one million.
one million?
Mahigit po.
Opo.
Oh my God. Si Jacon Lester Andres po. Sino po si Sir Jacon?
Sir, magkano po ang ininvest ninyo?
Isang one fifty po at saka isang one hundred.
one hundred fifty. Tama po?
Dalawa.
Hindi, two fifty, ma'am.
two fifty. Kasi dalawa.
Apo.
Apo, dalawa.
one hundred tsaka one fifty. Tapos, sino po si Jasmine Papa?
Ako po, ma'am.
Magkano ininvest mo, ma'am?
Bali po kasi nangutang siya sa akin, hindi po ako nag-invest.
Ah, utang.
Tapos, ah, five hundred forty-eight thousand po. Bali, twenty twenty-one ko pa siya customer eh.
Okay.
Tapos, ngayon lang po, nangyari na ganito.
Okay, iba naman yun. Utang naman kasi yung kay Ma'am Jasmine.
Opo.
Sino po si Ma'am Janine?
Opo, pero same story po, kung paano niya po paikutin yung mga tao, ganun din po sa akin.
Ay, yes po. Po si Ma'am Janine Gonzalez, galing po sa Laguna.
Um, sa akin po, dalawang contract din po. Um, isang
Okay, magkano po ang ininvest niyo, ma'am?
two fifty po and forty thousand.
Diyos ko. Okay, based sa aking computation, kulang-kulang nasa two million itong kanyang nakuha, no?
Doon po sa G C namin kasi marami pa pong hindi na makakasali sa sa ano sa sa call.
Dito sa, sa call, oo.
Pero po kinompute po namin yung total ng mga nag-send ko magkano, around six million plus po.
Roughly, sir, magkano?
May seven, seven po.
seven, seven plus.
Magandang hapon po, uh, Attorney Lavin.
Hi, good afternoon, ma'am.
Yes, good afternoon po. Ako po si Attorney Pao ng A C I S, sir.
Yeah.
At uh, nandito po sa studio ng Wanted sa Radyo, sir. At uh, makasama din po natin through video call ang ilan sa mga complainants dito po laban kay Maisel, oo, ng Daily Trend Shop, Maisel Kate De Los Santos.
Okay. Maisel.
Uh, ayon po sa kanila, sir, sila po ay nag-invest ng uh, malalaking halaga. Yung iba po nag-range from twenty thousand, may fifty thousand, meron din pong umabot po ng isang milyon ang investment. At uh, supposedly, <clears throat> doon po sa investment po na yon ay may pangako po na interest. Uh, may balik daw po na mula five percent, meron din hanggang thirty-eight percent po na balik, sir. Uh, pero sa ngayon po, eh, wala na po silang matawagan, di na po nila makontak, nakablock na din sila. Ano po ang uh, maaari nilang gawin, uh, attorney, para po mapanagot si Maisel Kate De Los Santos?
We would advise the victims, itong ating complainants, to please come to the N B I uh, if this happened in uh, Santa Rosa or Laguna.
Mm-hmm. Opo.
We have our N B I there. Uh, you can kindly look for Chief Arnie Lazaro or uh, the Executive uh, Officer, Attorney Mark Kuwak. You can uh, file your uh, complaint, and you should already file your complaint with what happened to you.
Yes.
But uh, uh, for uh, large-scale uh, swindling ito, estafa ito, no?
Mm-hmm.
Uh, we will uh, uh, take your statements and then uh, the yung documentary requirement in support of your complaint. We would also advise uh, the, itong uh, ibang victims to come and file uh, their complaints with the N B I para maumpisahan ng uh, ma maimbestigahan ito ng N B I.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
It's a growing number of uh, damage to our itong mga kababayan, no?
Opo.
Uh, it's already by the millions. Ang aming payo dito ay uh, kindly check with S E C always or D T I, your uh, regulatory agencies, your government agencies, if these are registered entities.
Mm-hmm. Yes.
If not, ang pagkaalam ko dito, parang nag-solicit sila ng uh, monies from the general public, no?
Investment, yes. Mm-hmm.
It should be covered by a secondary license.
S R C. Mm-hmm. Tama po.
If a if a company registered with S E C, it has a primary uh, uh, license to do business. If it already involves uh, solicitation of uh, public funds or funds from the general public, it should be covered by a secondary license na allowed sila maghingi ng investment.
Tama po.
Absent that, uh, hindi dapat magtiwala yung publiko. The I've been hearing the acts of itong uh, scammer uh, na nagbalik.
Tama po. Mm-hmm.
Uh, it's a natural course of uh, panluloko.
Mm-hmm.
Sa una ay magbabalik yan, but uh, the interest rates promised uh, of your investments mukhang mataas. Because even the legitimate uh, companies can only offer you as much as two point five to three percent per month.
Agree. Agree. Tama po, attorney.
At, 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 at the best, you talk of uh, itong mga legit companies, no? The listed ones.
Mm-hmm.
That's at best two point five to three percent per month. If they promise you more than that, uh, five to ten to
Magduda na sila.
So good to be true po.
fifteen percent, it's too good to be true, but it's not true.
Yes. Yes. <laughs> Agree po.
Uh, we, we, we,
Linya na dito ni Senator yan.
<laughs> Oh, ilang ulit na din pong sinabi yan actually ni uh, Senator Raffy, Attorney Lavin.
<laughs> Attorney. Opo.
Just nung Monday, ano, meron po tayong uh, kaso na ganyan din po yung pangako.
Opo.
Ang laki po ng porsyento, pero talagang hindi na din sila nabalikan.
yeah.
Attorney, ask ko lang po if pwede rin na namin makasuhan tong mama niya na si Marcel De Los Santos. Siya po yung nagre-receive ng pera po. Then kapag
Of course.
Mm-hmm.
Of course.
kinokontak po namin siya, sa sinasabi niya po na sinasabihan niya daw yung anak niya.
Any,
Yes, sir. Any person po na involved.
yeah. Any person na merong contributory act doon sa kanyang criminal act uh, can be held liable also.
<laughs> Yeah. Yes. That is correct.
Isama nyo lang.
Yes.
Hihimayin naman namin yan kung yung kanyang uh, participation ay uh, will amount to a criminal liability.
Ano po?
Bounce check.
Attorney Lavin, may clarification lamang po kami kasi uh, as I can see, no, based po sa aking initial assessment, most of these people po were scammed or naloko po sila allegedly through Facebook.
It's always good. Yeah.
Tama, no?
Facebook po.
Facebook po ang kanilang uh, naging form of communication. Uh, maaari din po bang magkaroon ng investigasyon ng ating Cybercrime Division ng uh, ating N B I po ukol po sa ganitong uh, gawain po ng scam?
Yeah.
Kasi uh, karaniwan sa kanila, sir, in fact may O F W pa po tayo na involved dito na nag-invest ng one million. So Uh, can we ask the Cybercrime Division, sir, to conduct an investigation on this matter?
Yes. Yes, I will call uh, the Chief Lazaro or uh, his Executive Officer, Attorney Mark Kuwap of Laguna N B I.
Yun. Mm-hmm.
And I will also call Attorney uh, Lotok of our Cybercrime Division. Pwede rin uh, dun sa V TEC, it's in Quezon City.
Yes. Mm-hmm.
Uh, may Cybercrime Division ang uh, N B I doon. Ang head doon ay si Attorney Jeremy Lotok. You can, you can uh, also file your complaint there.
Sir, uh, sir, in addition po sir, um, recently lang po kasi may mga bago rin po na, na nag-invest na nakasama sa group po namin.
Mm-hmm. Yes, sir. Uh-huh. Mm-hmm.
Recently, past few months lang po.
Mm-hmm.
Then, habang ito po kasi nasa pagala-gala, mas nakakatakot po kasi baka madagdagan ho kami.
Mm-hmm. Mm-hmm. Actually, sir, if you want to stop her from doing these things, uh, maaari na po kayong magsampa ng kaso. Uh, you can ask the assistance of the N B I kasi hanggat wala pong naisasampang kaso laban sa kanya, wala po tayong magagawa.
Mm.
Hindi natin siya mapipigilang umalis ng bansa.
Mm. Mm.
Hindi natin siya mapipigilang uh, magtago, kumbaga. So the the real course of action po talaga dito is to co- collaborate, uh, coordinate with the N B I, tulungan po nila tayo na mag-imbestiga, tapos mag-file na po tayo ng kasong estafa.
Mm.
Yes, sir.
That's, that's very correct, no? We have to make our actions legal.
Yes. Yes.
Uh, gusto naming uh, ilagay sa maayos at legal for your own protection.
Mm-hmm. Correct.
For the protection na rin of the agents, for the protection of the N B I, for the protection of uh, Senator Tulfo and his program, for especially for the protection of the victims, to prevent further damage, to immediately file your complaint with the N B I.
Mm-hmm. Correct. Maraming maraming salamat po, Attorney Lavin, and uh, we will be expecting please uh, your help po, sir, na sana po ma-direct ang uh, Regional Division po ng Cybercrime ng N B I na matulungan pong maimbestigahan itong nangyayari po dyan sa Calabar- Calabarzon area kasi taga Laguna din daw po itong uh, sinasabi po nila na si Maisel Kate de los Santos.
Yes.
Tama po, no?
Yes po. Ngayon po nag-aral po siya sa Adamson University, Manila.
Oo. So ba- baka po sir, uh, kami po ay humihingi po ng tulong sa inyong opisina na matulungan po natin agad-agad itong ating mga biktima, sir.
Yes, ma'am, we will. We will do that.
Okay, that's very good to hear, Attorney Lavin.
Apo.
At maraming maraming salamat po sa inyong tulong at uh, pagsagot po sa aming tawag, sir. Uh, makikipag-coordinate po ang opisina ni Senator Raffy dito sa Wanted sa Radyo sa inyong opisina, sir. Maraming salamat po.
Most, most welcome, ma'am, and uh, more power.
Thank you so much po at saludo kami sa inyo, sir.
Thank you, ma'am.
Aware ko lang po kayo sa kung sino man po ngayon na kumakausap kay Maisel Kate o sa Daily Trend.
Mm-hmm.
Um, binabalaan ko lang po kayo, wag po kayong magtiwala sa kanya kasi po baka magaya lang po kayo tulad din po sa amin na hindi ko nabalik yung pera.
Mm-hmm.
So, imbis po na na lumago yung pera namin, eh nawala.
Oo. At uh, of course, again, kami po ay nananawagan sa lahat, sa publiko, hindi lamang po sa ating mga kababayang O F Ws, but sa lahat po na kayo po ay maging mapanuri sa inyong uh, mga investments. Ano, kagaya ng nabanggit ng ating N B I Regional Director kanina, Shari, ang mga kumpanya po, in fact, kahit sinong tao, hindi po sila maaaring humingi ng investment mula sa publiko nang wala po silang lisensya. Yan po ay dapat rehistrado sa ating S E C or sa Securities and Exchange Commission. So I suggest lahat po ng uh, ang ating publiko before po kayo mag-invest, lalo na kung malaking halaga na po yan na one million, fifty, kahit fifty thousand nga or twenty thousand, dahil yan po ay inyong pinaghihirapan na pera, hindi po yan pinupulot, tayo po ay maging mapanuri. Pwede po kayong tumawag sa S E C, pwede po kayong tumawag sa D T I, pwede nyo pong alamin kung ito po bang taong ito ay rehistrado at allowed po ba ng batas na mangolekta ng pera mula sa publiko. Lalong-lalo na ngayon, ito po ay pang ilang kaso na yata ni Senator na talagang marami pong scam. Kagaya nga na nabanggit ko kanina nung Monday, meron pa po.
Yes po.
Oo.
So, i- i-coordinate na lang natin to kay Attorney Lavin.
Mm-mm.
Ah, kakausapin po namin kayo
Yes ma'am.
Yes.
sa kabilang studio para po masamahan po kayo sa kanilang tanggapan.
Yes.
Maraming maraming salamat po. Magandang hapon po.
Ah,
Mm-mm.
Thank you po.
Thank you
Thank you.
maraming salamat po.
Thank you po.
so much po. Salamat po sa inyong lahat.